V P Sara nagsalita na kung bakit laging kasama si Imee Marcos sa kanya pong mga lakad sa ibang bansa o kahit saan man, ba't laging bitbit niya? Maraming netizen kung nagtataka at nagtatanong kung bakit lagi po silang nagsasama. At ito po ay mga agam-agam na baka daw sa twenty twenty-eight presidential election ay maaaring magtandem silang dalawa. Sara Imee twenty twenty-eight. Maraming gusto, maraming ding ayaw dahil sa pangyayari ngayon kay P R R D na nandun pa sa dahig. At lagi niyong sinasabi, bakit mga netizen, may nagsasabi naman netizen, ba't gusto mo pa yan si Imee Marcos ay isa pong nagda... Sila po ang mga Marcos nagdala sa dahig si Tatay Digong. Samot-saring mga reaksyon ng mga taga-suporta ni Bibi ni P P Inday Sara kung bakit laging bitbit si Imee Marcos sa kabila ng lahat ng pangyayari sa kanyang pamilya ni P, lalong-lalo na kay P R I D, na ito po ay nang dahil din din sa kapatid ni Imee Marcos na si B B M. Kaya ganyan na lang po ang nangyayari sa kanyang pamilya Duterte. Ito tingnan natin, panoorin ang nakakamanghang pahayag ni V P Sara at diretsuhang sinasabi ang mga dahilan kung bakit laging bitbit ni V P Sara itong si Imee Marcos. Maraming nasasyak naman ang mga netizen sa kanyang liberasyon doon sa Kuala Lumpur kung saan kasama niya ang mga O F W sa araw ng Independence Day. Tara't ating panurin at bigyan ng opinyon ang video na to.
Si Senator Imee Marcos, kung saan man ako pumupunta, dinadala-dala ko siya. Kasi sinasabi ko sa kanya, hindi ako ang magbabalik kay dating Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Ito naman ang kanyang revelasyon pantungkol sa sinasabi kung bakit lagi niyang dala-dala si Imee Marcos sa lakad ni V P Sara. Dahil ayon na kay V P Sara, kapatid mo ang nagpadala sa dahig. Ikaw ang magbababalik kay P R R D sa Pilipinas. Yun po, marami mga netizen ang naghiyawan at tila ba ngayon po ay harap-harapan sa buong mundo ang kanya pong mensahe para kay Imee Marcos.
Ang nagpadala sa kanya sa Hague.
Ikaw ang magbabalik sa kanya sa Pilipinas. Di ba? Ako ba din naghatod sa iyaha dito? Dili man. Di ba? O, di iyahang igsuon man, di ikaw ang magbalik ana dito sa mua sa Davao. Oh. Kaya dala-dala ko yan siya lagi, kahit saan ako pumunta. Kasi alam nyo bakit? Kahit saan din ako pumunta, lahat ng Pilipino <laughs> nagsasabi, iuwi mo sa akin. Sinasabihan ako, kahit nung bata sa kampanya namin sa Manila, maliit na bata na pagbaba ko sa stage, mukha siyang mga eight, nine years old, sabi niya sa akin, ibalik mo si Tatay Digong. Ha? Bakit ako? Ikaw! Diba? Kaya dala-dala ko yan siya. Kahit saan. Para siyang naka-hostage. Bibitawan ko lang yan siya kapag si dating Pangulong Duterte ay nabalik na sa Davao City. Tapos pagbabayarin ko pa yan ng fish head curry mamaya.
Mga kababayan ko, napanood ninyo ang sinabi ni V P Sara sa Kuala Lumpur kung saan ito ay sinabi niyang harap-harapan na dapat si Imee Marcos ang magpapauwi kay P R R D sa Pilipinas dahil ang kapatid niya ang siyang nagpadala sa The Hague, Netherlands. Mga kababayan ko, alam natin na, na few days before ay nagtungo itong si Imee Marcos kasama si V P Sara, si Madam Elizabeth na asawa ni P R R D at mama ni Inday Sara at mga taga-suporta niya during sa birthday ni Inday Sara Duterte. Doon, mga kababayan natin O F W na Suri Duterte ay nakikiisa sa panawagang ibalik na talaga si P R R D sa Pilipinas. At ito namang si Imee Marcos ay nagkita sila ni Attorney Kaufman. Di natin alam kung ano nga ba ang kanila pong pagkikita sa doon sa The Hague, Netherlands. Tila ba tagumpay na ba na maiuwi na talaga si P R R D? Sari-saring mga katanungan.
ng ating mga kababayan. Atin lang pong subaybayan ang mga kaganapan, mga kababayan. So kung kayo po ay may mga opinion dyan sa napanood ninyo ngayon, araw na to, maaari kayong magkomento kung ano po ang inyo pong nakikita sa mga panahong ito. Thank you for watching.